Nahibsan na alimasag oh. Yun. Uy. Uy. Wow. Oh, ano? Pusit. Wow. Ay, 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 ay. Okay. What's up mga Bordz? Good morning. At andito tayo mga Bordz oh. So napakalawak na sa napakalawak na hibasan. At maghahanap tayo ng pwedeng pang-ulam mga Bordz, mga shells at kung ano-ano pa. Let's go! Sunod na pa kadi. Wala na mauran. Basa ka sana eh. Yan, dito Bordz oh. Napakalawak, napakalawak mga Bordz ng hibas ngayon. Nakita niyo Bordz, oh, may mga ibon dyan oh. Nangangain ng mga maliliit na isda. Ito Bordz oh. Tingnan natin kung may laman. Meron Bordz. Pero ano, umang. Yung hermit crab. Yan, lipot lang. Ay, lubog. Yan mga Bordz, meron tayong nakuha oh, na squid sa amin. Sabi doon sa mga section mga Bordz. At ito Bordz oh. Yan. Oh. Yan Bordz oh. Yan. Magkatabi lang silang tatlo mga Bordz. Ah. Tingnan natin Bordz kung meron to. Oh, oy. Mga Bordz. Ay, parang wala. Yes. Ah, dito ano siya ko? Mga Bordz, tingnan niyo mga Bordz oh. May naibsan na alimasag oh. Yun. <laughs> Oh. Yan Bordz oh. Yun. <laughs> Yan Bordz oh. Masa. Uy. Malambot pa. Naputol yung kanyang kagat. Napakalambot mga Bordz, siguro kakapalit lang ng shield. Pabayaan na lang natin. Na, kaso naputol yung kanyang. Kala ko mataba.
Ah.
Okay.
Ah, Bordz, alimasag oh. Uy. Uy. Alimasag, Bordz. <laughs> B J. Ay, oh, mataba. Lagyan natin dito. Yun mga Bordz, oh. May naapakan yung kasama natin na alimasag. Tingnan natin. Dito, Bordz, oh. Ito. Saan yung baka masipit tayo? Wow, malaki. Sige. Oh, wala. Alisin mo yung paa mo. Wow! Wow, laki. <laughs> Birds, oh. Ah. Wow. Wow. Birds. <laughs> Oh. Arr, birds. Tagilid man din, hindi mo cellphone. Yan, birds, oh. Malaking alimasag. Pangalawa na, birds. Yun. Ay, ay, ay. Yan mga birds, oh. May nahuli akong ano. Pusit. Oh, oh.
Wow.
Wow. Ay, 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 ay. Ay. Ano yun? Ano yun? Nangangagat. <laughs> Yan, oh. Yan. Yan.